Gaano nga ba kaganda at kasaya ang bayan ng Bansud tuwing nalalapit ang Kapaskuhan?
Mm, sarap.
Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon at papasyalan natin ang dinarayong Plaza de Bansud. Magandang gabi po mga kadilibilis. Wala po muna tayong basketball highlights dahil ngayon po ay papasyalan naman natin ang Plaza de Bansud. Isa ito sa inaabangan, dinadagsa at dinarayo dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ito po ang bayan ng Bansud. Dito mo makikita mga kadilibilis ang iba't ibang klaseng pailaw. Isa rin po ito sa pinakamasarap pasyalan tuwing December. Sa pangunguna po ng Mayor ng Bansud, Mayor Ronaldo Morada at Vice Mayor Rico Tolentino ay binuksan ang mga pailaw ng iba't ibang village, likha at gawa ng mga kawani ng pamahalaang bayan ng Bansud. Ito pong naggagandahan at nagliliwanag ang mga pailaw ay inyo pong masisilayan mula December one, twenty twenty-three ngayong taon. At ito po ay tatagal hanggang January nineteen, twenty twenty-four. Mga kadilibilis, hindi talaga nakakapagtaka kung bakit dinarayo ang bayan ng Bansud dahil sa makulay at malikhaing mga tanawin. Mga kadilibilis, ito po ay taon-taong inaabangan ng mga Mindoreño. Kaya ang bayan ng Bansud kahit malayo pa ang Pasko ay pinaghahandaan at binibigyan ng oras ito. November pa lang kasi ay nakaka-excite na at kaabang-abang talaga ang pailaw dito. Kaya tingnan nyo naman mga kadilibilis, grabe ang ganda ng Bansud at grabe rin ang preparasyon na ginawa dito. Dahil kapag nandito ka, ay damang-dama mo talaga ang Pasko. Mga kadilibilis, ito naman at ipapakita ko sa inyo ang mga naglalakihang mga parol. Masisilayan at makikita nyo mismo sa harapan ng munisipyo ng Bansud. Ito po ay labintatlong parol na naglalakihan ng bawat barangay. Bawat barangay po dito sa Bansud ay may kanya-kanyang parol. Iba't ibang kulay at disenyo ng mga parol ang piniplex nila dito na talaga namang nagniningning tuwing gabi dito. Nagbibigay liwanag, sigla at saya sa bawat isa. Kaya sa lahat na napapadaan dito ay hindi pwedeng hindi magpicture-picture. Mga kadilibili, sa unang araw ng pailaw nila dito ay nagkaroon sila dito ng libreng pakape. Sa pangunguna po yan ng supervise ng Bansud, Rico Tolentino, at ng Bansud Eagles Club. Saktong-sakto ito dahil malamig ang simoy ng hangin dito ngayon. Kung napagod naman kayo sa pamamasyal ay meron naman ditong mga kainan. Marami po kayo dito mapapagpilian ng mga masasarap at siguradong mabubusog kayo. Pero ito mga kadilibilis yung pinaka nagustuhan ko dito. Iba't ibang flavor ng tequila. Dahil sa halagang sampung piso lang ay meron ka ng one shot tequila. At ito po ang Daniela Mobile Bar. Alam ko na marami sa inyo ang nagtatanong kung saan ito. Ang pwesto po nito ay nandun sa banda dulo na halos katabihan lang ng mga color game. Dahil nandito na tayo, itatry natin to mga kadilibilis at ating titikman.
Yeah. Ano dyan masarap? Kaya yan. Walang pulutan kasama. <laughs> Ayun, yun pala yung pulutan. Ayan. Try natin. So, try natin to.
Ayos, sarap din. Tequila white rum. Mm, ayos. Minute agad. Try naman natin ito isa. Mm, sarap. Sarap din.
So ayun mga kadilibilis, pag napunta kayo dito, itry nyo na rin to. Sa tatlong shot, siguradong bagsak.
Eto, may diretso pulutan na. Ayun. Ayos to.
May nakasabayan din pala tayo ditong isang barkadahan na nagtry din ng tequila.
Ayun. Panalo? Ayun. Sapa, sapa. <laughs> Libre tayo dito ni sir.
Paalis na sana tayo, ay nabatan pa tayo ng isang shot ni Sir Toysy. Thank you po sir, siguradong bagsak na tayo nito pagdating ng bahay. Mga kadilibilis, pasyalan naman natin dito yung peryahan nila. Ayan, hindi mawawala yung paborito ko, yung color game. Isang taya, pag nanalo, sibat agad. Kung maraming tao sa plaza, grabe din dito, ang dami. At hindi lang po color game ang meron dito, meron din po ditong bingo, pingpong at marami pang iba. Mga kadilibilis, andito rin pala ang mga sikat na vloggers ng Oriental Mindoro. Hindi naman tayo sikat pero nagpapasalamat tayo at napasama tayo sa mga malulupit at magagaling na content creator vloggers ng Oriental Mindoro. Kaya mga kadilibilis, kung hindi ka pa nakakapunta dito ay huwag ka na magpahuli. Sama nyo na ang inyong mga mahal sa buhay. O kaya ay tag at i-mention mo na rin sa video kong ito yung mga gusto mong makasama dito. Tara, sugod na at pagmalaki natin na meron dito sa Oriental Mindoro ng isang kahangahangang bayan, ang bayan ng Bansud.
To work twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.